Hey mga ka-chubs, magluto diay ko og tuna pasta. Tuna macaroni pasta diay. <laughs> Parang nagpabukal ako ininit. Ay, bukal na siya. So, down sa nato. Tangan na to siya og oil and salt. Tangan na to og oil. And salt. Social kaya itong ano, pasta. Italiano. Social kay brand, di ba? Nagduduwa ko kung huruton ba nako o dili. Margaga na siya. I-half lang nako siya. Pagkaon for today. Half na siya. Okay na na siya ako ang kaon. So, takloban na balik. Balikan lang nato mga after ten minutes. Ma while nagpabukal ta og kuan, naglata ta og macaroni pasta. Ready sa ta og ricados. Tangan to gamay nga sili. Gasan sa nato. Siguro na siya luto mga chance. Okay na siya. So karon nato na i-check atong pasta kung naluto na ba. Eh, man naman tag slice sa mga panakot, so mag-check na ta. Kuha tag isa kay atong tilawan. Hmm, okay na siya. Patayon na nato. Hindi nabili isa.
Dili na kay siya. Siya siya ang ipa-drain. Hugasan ni nato. Ay, dili ta magluto. Social ta karon mga ka-chubs kay olive oil. Lang mga ka-chubs, spicy na akong century tuna. Spicy. Kaya ko kabantay, nagkuan pa og chili. Pero okay na lang na eh. So I think init na siya. Lagi dagan akong kaldero. <laughs> Hawiran na lang nako kay dagan siya. Ug ata ni sa akong kamot ay kay <laughs> tarog mo ginang kaldero. <laughs> Bitaw ay. Ato sa time lapse. Yung tilawan. Kung spicy ba siya. Adili or siya spicy kaayo. Tangan na to og black pepper. One teaspoon lang. Then butangan na tong salt. Para may timpla. Or si halo. Pero siya. Optional ra ni mga ka-chubs ha. Depende lang sa inyo. Parang ay gamay nga lasa. Ilawan na to otro. Okay na siya. Dayon. Iluna na nato atong pasta.
Ato na din siya imikos-mikos, mga kachabs, until mag well combine na ang kuan, ang tuna sa pasta. Then pabukal na to kadali, dayon okay na siya. Okay na siya, mga kachabs. But wait, mga kachabs, it's not finished. Kay natay paste. So, ano siya, pwede na siya i-microwave or i-oven. Ito na siya ibutang diha. Kaning nasa container, mga chabs, mao na akong pambaon unya. Mga kachabs, butang na tong cheese. Tulo to ini ko. Butang ang cheese. Wait. Pero mabutangan tanan, mga kachabs, okay, wala man. So, ay hation na to. Butang na to sa gilid. Ngayon, butang na to oven. Open sa na to oven. Then, i-bake na to. ten minutes lang. Pero okay na na siya. Balik ta unya sa finished product. Mmm, so yummy, yummy, yummy. Pa-melt na ang cheese. Nagkaon! Oh my God! So hot. Ano siya, mga kachabs? Oh, so yummy, yummy, yummy. Thank you for watching, mga kachabs. Bye-bye. See you tomorrow.